Naaalala niyo ho ba yung issue tungkol sa P P E na defective, na overpriced? Totoo ho yun.
Bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin to?
Mang Jose, mas mabuti siguro kung magpa-COVID test tayong lahat para sigurado.
Oh, paano kung may COVID ako? Paano na si Bailey?
Kung malungkot ka, kung kailangan mo ng karamay, andito ako.
Senda natin ang message yung mga anak mo ng proof of life, ha?
Di ba yan yung, yung logo ng resort ng lolo niyo?
Nasaan si Mama?
Ah, may kasama po siyang isang babae. Umalis po sila kaninang umaga.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Saan ba tong secret place na sinasabi mo? Taga dito ko, pero wala akong naririnig na secret place.
Yun nga ho yung maganda, ma'am. Tahimik, may peace, quiet. Pwede ho kayo magdasal doon. Pwede kayo mag-meditate. Saka pwede niyo ho isipin lahat ng pagsisisi ninyo sa buhay. Sigurado ho ako pagkatapos gagaan yung loob ninyo.
Ah, biglang nag-alarm. Kanina ko pa ta sinusubukang buksan ang telepono ko, sira eh. Dami na palang text ni Hope. Ka, may COVID daw si Jose. Sorry ha, tatawagan ko lang muna si Hope.
Excuse me. Hello?
Hello, Hope?
Ma? Si Mama. Ma, nasaan ka? Hinahanap ka namin ni Ate Love ni Joy. Nasaan ka ngayon?
Ha? Nandiyan kayo sa resort? Eh, totoo ba tong tinext mo na may COVID si Jose? Sino nagbabantay sa kanya kung nandiyan kayo sa resort?
Ma, naka-isolate si Mang Jose. Nasaan ka? Kasama mo ba si Andy?
Oo, magkasama kami ni Andy. Pupunta daw kami sa secret place.
Ma, nasaan ka exactly?
Alam mo, dito to sa kahabaan ng General Trias. Alam mo yung papunta sa puntod ng papa mo? Doon, doon kami papunta.
Ma, makinig ka sa akin. Kung may chance kang tumakas, tumakas ka na. Baliw yan si Andy. Masamang tao yan, Ma. Huwag kang makinig sa kanya, Ma. Please, Ma.
Ha?
Akin na yung cellphone mo!
Ah!
Sabi mo sa akin, hindi mo nakakausapin yung mga anak mo. Eh, pare-pareho kayo mga sinungaling!
Ma? Ma?
Ate, ano nangyari kay Mama?
Kinuha ni Andy yung phone niya.
What? Tawagan mo ulit! Dali!
Hindi. Alam ko na kung nasaan siya. Halika na, samahan mo na ako. Bilis, bilisan na natin.
Andy, anong ibig sabihin nito?
Binaliwala kami ni tatay dahil sa'yo at yung pamilya mo. Hindi magsama kayo sa hukay.
Panginoon, iadya mo ako at ang pamilya ko sa kapahamakan. Gusto ko pang makita ng buo ang pamilya ko. Gusto kong umuwi kay Jose, sa mga anak ko.
Akala mo makakatakas ka sa akin?
Ma? Hello, Ma? Ano nangyari sa'yo? Nasaan ka?
Ngayon ko lang nakuha yung cellphone ko kasi tinago ni Andy. Nakatakas ako sa kanya. Nandito ako sa puntod ng papa niyo.
Bakit kayo nandyan?
Gusto daw niya akong patayin sa tabi ng puntod ng papa niyo. Hope, if something bad happens to me.
Ma, walang mangyayari sa'yo. Ma, hindi kami papayag. Hindi ka namin pababayaan. Papunta na kami dyan. Tatawag na kami ng polis. Just hold on, please.
Okay, okay.
Ma, hold on.
Sinabi ko na sa'yo, di ba? Hindi ka makakatakas sa akin.
Ma?
Hello, Ma.
Hello, anak? Pupunta na kami kay Mama. Kasama niya si Andy. Anak, tumawag na kami ng pulis, so I hope everything's gonna be okay. But just in case.
Ma?
Anak, just in case.
Sana hindi naman mangyari. Anak, lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita.
Ma, relax. Are you okay?
Basta anak, palagi kang mag-iingat. Huwag mo kakalimutan lahat ng pangaral ko sa'yo. I love you. I love you, Noel.
Ma, wait. Ma? Ma? Ma!
Ate, huwag kang mag-alala, ate. Magkakasama tayo. Protektahan natin ang isa't isa, ha?
Noel. Noel, sandali. Anong problema?
Tumawag lang kasi si Mama eh. Susunduin daw nila si Lola Faith kay Andy. Tapos may mga pulis daw na involved. Tapos sabi niya, pag may nangyari sa kanya, alalahanin ko lang daw na mahal na mahal niya ako. Alam ko lagi kami nagtatalo pero ayoko pang mawala si Mama.
Hope! Hope, ano, sigurado ka ba? Dito, dito talaga dadalhin ni Andy si Mama? Sa puntod ni Papa?
Noel. Noel, kilala mo ang mama mo, di ba? Hindi yun nagpapatalo kahit na kanino. Kay Andy, walang-wala yon. Noel, maniwala ka. Kayang-kaya ng mama mo ang sarili niya. Kaya, wala kang dapat ipag-alala.
Kamusta naman ang mga pinagpala kong mga kapatid? Oh, bakit parang diring-diri naman kayo dyan? Totoo naman ah. Magkakapatid tayo, magkakadugo. Iisa lang yung tatay natin, Anton Aguinaldo. Di ba? Anton Aguinaldo? Oh. Ay, ngayon nagkakaalaman na tayo. Eh baka naman, <laughs> eh baka naman itakwil niyo ako niyan. Ha? Tatakwil niyo ako, ma'am? Ha? Wala akong pakialam! Bakit? May magagawa ba kayo pag pinasabog ko to? Ha? Bang!
<laughs>
Oh, Mama Hope! Ayos lang? Joy? Ayos lang ako. Bakit? Pag pinasabog ko pa tong utak ng nanay niyo, magagawa kayo? Ha? Kaya niyong linisin? Kasi ako nagawa ko. Nagawa ko! Inabot ako ng isang buong araw para tanggalin ang mantsa ng nanay ko sa sahig. Isang buong araw para matanggal yung amoy. Pero mahigit dalawang dekada na hindi ko pa rin matanggal sa isipan ko kung paano sumabog yung utak ng nanay ko sa sahig. Ulit-ulit sa utak ko! Hindi maalis!
Hayop ka! Wala kinalaman si Mama dito! Wala kaming kinalaman dito! Huwag mo ba kami dinadamay, ha?
Ha? Bakit hindi? Nanay sa nanay! Nawalan ako ng nanay dahil sa kayuman ng tatay niyo!
Andy!
Dapat lang maranasan niyo kung anong naranasan ko! Ha?
Andy, kung ano man nagawa ni Papa.
Yun nga yung masama! Wala siyang ginawa! Hinayaan lang niya kami magutom, hinayaan lang niya kami maghirap!
Makinig ka sa akin. Magkapatid tayo. Magkakampi tayo. Kung ano mang pagkukulang ni Papa sa'yo, hayaan mo na kami yung magpupuno para sa'yo. Magsimula tayo ulit.
Andy, Andy, katulad ko, nagmahal din naman ako sa maling tao, pero ikaw, hindi, hindi ka isang pagkakamali.
Huwag mong itulad yung nanay ko sa'yo dahil yung nanay ko hindi tanga! Ikaw, tanga ka!
Andy, please!
Ano?
Andy, please! Makinig ka, please! Mahal na mahal ka ng nanay mo. At kung nabubuhay lang siya ngayon, sigurado akong ayaw niya makita ka nagkakaganito.
Andy, naalala mo, alam mo, naniniwala ako sa lukso ng dugo. Naalala mo nung una tayo nagkita, magaan ang loob ko sa'yo. Tinuring kitang kapatid. Makikiusap ako sa'yo. Makikiusap ako sa'yo bilang kapatid mo na bitawan mo na si Mama. Bitawan mo na siya at magsimula tayo ulit.
Tumigil ka! Hindi ka lalambot ng buo. Ano ang pinano to, di ba? Lalambot na ako. Ano? Lambot ka na naman!
Andy, Andy, kapatid mo kami. Andy!
Andy, simula pa lang kitang nakita. Anak ng turing ko sa'yo.
Wala na tayong mababago sa nangyari sa'yo. Pero kung makakagaang sa'yo, ako na lang. Ako na lang ang patayin mo. Huwag mong idamay ang mga anak ko. Hindi ko makakayanan kung mawawala sila sa akin. Hindi na natin mababago ang nakaraan. Pero hindi sagot sa lahat ng mga katanungan mo. Yung ganitong klaseng asal. Hayaan mong tulungan ka ng mga kapatid mo. Hayaan mong tulungan kita, anak. Hindi sagot ang pagpapakamatay, Andy.
Ito lang yung paraan para mawala na lahat ng nararamdaman ko. Para mawala na lahat ng nararamdaman ko.
Oh.
<laughs> Mm.
Punch lang to ah.
Seryoso?
Oh, <laughs> kahit amuyin mo.
Oo nga. Alam mo na <laughs> Sorry.
Ah, may nakita.
Sige, sige.
Hindi, sige, ikaw na.
No, no, no. Ikaw na. Sige na, ikaw na.
Okay. May nakita nga pala akong house and lot sa Cebu. Afford natin. Pwede natin lipatan kung gusto natin. <clears throat> Medyo mas malaki yan sa bahay na tinitira natin ngayon. Tsaka nakapagbigay na ako ng down payment.
<clears throat> Um, Carl, nakapag-desisyon na ako. Palayain na natin ang isa't isa, Carl. Alam ko naman yun ang makakabuti sa ating dalawa in the long run, right?
Faith, ah, bago magsimula yung putukan, ah, <clears throat> gusto ko kunin ang oportunidad na to para humingi ng tawad sa iyo, ha. Patawarin mo ako. Sorry talaga, Faith, kasi <clears throat> naging masyado ako mapaglihim. At dahil doon, maraming hindi magagandang bagay ang kinalabasan noon. Kaya ngayon gusto ko nang iwan ang pagiging mapaglihim ko itong taon na to. At sana makapagsimula tayo muli ng isang maganda, mapayapa, tahimik, mapagmahal na bagong taon. Happy New Year.
Happy New Year.
Ang weird, no?
Alin?
Pag kinasal na sina Lolo at Lola Faith, magiging magkamag-anak na talaga tayo.
Pwede bang huwag na natin pag-usapan yan?
Sabagay. Pero ibig sabihin din nun, kahit anong mangyari, lagi na tayong may connection. Hindi na tayo mawawala sa buhay ng isa't isa. Kahit nasa Bohol na ako.
Bohol?
May isa pa kasi akong lolo doon. Hindi na siya kasing lakas gaya ni Lolo Jose. Kaya noon pa niya ako gustong makita.
Magtatagal ka kaya doon?
Baka. Di naman kasi biro ang bumiyahe ngayon, di ba? Para namang hindi sanay ito. Sa video chat kaya tayo nabubuhay noong wala ka pa dito. Huwag ka mag-alala. Tawagan kita araw-araw. Hanggang sa magsawa ka. Mamimiss kita. Kuya.
Hindi mo tinatawag na kuya.
<laughs> Bakit? Totoo naman ah. Mas matanda ka kaya sa akin.
Hi, Eric! Happy New Year!
Wala pa, ang advance mo naman.
Anong ginagawa mo dyan ngayon?
Oh, well, eto, naghahanda na.
Hi, Ma. Hi, Jose. To new beginning, to new memories, Ma. We love you. We love you.
Mahal na mahal ko rin kayo. Pero hindi ibig sabihin, magiging madali ang lahat. Marami pa tayong haharapin ng mga pagsubok. Pero dahil isang pamilya tayo, kasama na dun si Andy, naniniwala ako na aakayin natin ang isa't isa. At dahil nagtutulungan tayo, kaya nating harapin ang lahat ng pagsubok na dadaan sa atin. Ah, teka nga, nasan si Hope?
Ano? Ah, oh, gusto ko din. Ay, teka lang, mag-aalas dose na, sisindihan ko na yung mga, yung mga fireworks!
Gusto niya si Hope, ma. Oh, ma.
Ayan na!
<laughs>
Agad namang sumuko sa mga pulis ang dating empleyado ni Hope Aguinaldo at sinasabing primary suspect sa pagnanakaw ng milyong-milyong halaga mula sa kumpanya. Saad ni Ginang Aguinaldo, nagpapasalamat na lamang daw siya at walang nasaktan at maayos na naresolba ang gulo.
On the contrary, Faith. Nagsisimula pa lang ang mas malaking gulo sa buhay mo. Karen?
Yes, Mama?
Panahon na para anyayahan ang pamilya Aguinaldo dito sa mansyon. Gusto ko na makilala ang apo ko na si Noel. At gusto ko rin makita isa-isa ang pagmumukha ng pamilyang Aguinaldo bago ko sila pabagsakin. Can you please invite them?
With pleasure, Mama.
Kilala mo ba mga Dominante Cruz?
Ang alam ko lang, dating kasosyo ni Anton si Fernan.
Anong gusto ng pamilya ni Richard sa atin? I've lost so much already. Noel's all I have. I can't lose him too.
Kailangang pabayaan mo si Noel na makilala ang sarili niya. And you have to let go of things, of people, because the more you hold on to them, the more you will lose them.
Panahon na ng paniningil. Sila naman ang mawawala. I will burn their house to the ground.